Hello, what's up guys? Shout out. Nandito tayo guys sa Ongpin guys. May nakita tayo dito guys na grabe. Tubo, pinapasok guys. Tubo ang pinapasok sa machine guys. Paglabas, katas na. Ay, ito guys. Tingnan natin guys. Samahan niyo ako guys. Shout out. Sugar cane ng Chinese. Makita nyo dito guys. Ayan na. Siyempre meron din silang tikoy. Ay, may dala silang tikoy guys. Shout out. Ayan o. Tikoy, tikoy. Ayan na guys. Tingnan nyo guys. Ipapasok na yung tubo guys. Ipapasok na yung tubo. Shout out, shout out. Good morning, good morning. So yan na guys. Ito yung pinagkaguluhan dito sa Ongpin. Shout out. Ayan o. Ang daming tao guys. Grabe. Ang daming nakapila. Ang daming gustong matikman ang sugar cane. Sugar cane ng Chinese guys. Ayan o. Ayan si kuya. Di alam ang gagawin ni kuya kung anong unahin niya guys. Ayan. Sasalpak na naman niya yung kanyang tubo. Ang tubo ni kuya guys. Ayan. Ayan, dalawa-dalawa ang hawak niya guys. Tinuturo niya kung paano gagawin. Ayun, pinasaksak na guys. Sinaksak na yung kanyang tubo guys. Ayan, shout out. Ah, grabe. Ayan, ang daming tao guys. Ang daming gustong matikman. Ang daming gustong matikman ng sugar cane. Ayan na guys. Oh. Kita nyo, yung katas. Ayan yung katas guys. one hundred, one hundred lang daw guys. one hundred. Ayan, marami bumibili guys. Ang daming bumibili. So yun na nga guys, bibili daw si ate guys. Titikman daw niya kung masarap guys. Ayan, tatanungin natin si ate guys. Tatanungin natin yan kung masarap ba talaga o matamis. Shout out sa'yo ate. Ay, matamis yan. Matamis. Matamis. Matamis ma'am. Matamis. Oh, okay. Ayan. Sarap.
Wala, ano na?
Sobrang sarap ba?
Hindi. Ano na siya? Hindi na siya katulad ng dating nineteen eighties.
Ah.
Wala, ano na siya, medyo iba na yung lasa niya, yung talagang unang tumayo to rito, tubuhan talaga.
Ano ba, di ba yun? Ay, tubo ba yan? Tubo.
Oo.
Tubo. Tubo yan dito sa atin.
Ewan ko lang, iba yung gusto. Baka China din yung ano. Baka China rin.
Ah, baka China rin. <laughs>
Iba na, iba na lasa.
Ah.
Hindi na siya tulad.
Ayan siya guys. Tubo pala yan guys, tubo. Na pinapasok lang dyan, tapos pinipiga. Ayan siya. Oh. Ayan yung pinakasapal niya yan. Ayan siya. Tubo, tubo. Ayan oh.
Napasok na lang pala yan guys, ganyan. Tapos lalabas na yung pinakasapal niya. Grabe guys, blockbuster talaga guys. Ang dami bumipila guys, ang dami bumibili guys. Grabe. Di nila alam kung ano unahin nila guys. Sa halagang isang daan, matikman mo na yung sugar cane ng China guys. Ng China eh, no? <laughs> Chinese guys, Chinese. Siyempre sila may tinda, kaya ayan. Siyempre, sabi natin Chinese, di ba? Kaya lang ano mga ano eh. Siyempre Chinese talaga nagbibenta guys. Shout out. Ayan si ate. Kaway-kaway si ate guys. Grabe, ang dami bumibili guys. Shout out. Pila-pila sila guys. Ayan oh, si kuya, grabe, di niya alam gagawin niya guys. Ayan oh. Ang dami nang naglaglagan na sapal guys. Si ate, naayos niya yung kanyang ano, wet box. Shout out. Ah, grabe. Ang daming tao guys. Ang daming gustong matikman ng sugar cane. Pinagkaguluhan sa Ongpin guys. Pinagkaguluhan to guys. Pinipilahan to guys. Grabe, ang daming tao. Ayan oh. Panay ang bulsa ni kuya guys. Panay ang bulsa ng tag-isang daan. Grabe, ang dami niyang benta guys. Oh, ayan oh. Oh, ang daming bumibili guys. Shout out. Pila-pila sila guys. Ang dami sa likod guys. Ayan, tignan niyo. Ang daming tao sa labila oh. Ayan oh, grabe oh. Gustong matikman. Kung gusto niyo matikman to guys, andito lang sa Ongpin guys. Sugar cane. Shout out.
Hindi ka na mga... Si ano ganyan na.
Sa pwede mapicturean yung ano lang. Ito, ito lang, ito lang. Salamat. Thank you. Sugar cane.
One hundred, one hundred, one hundred,
One hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred, one hundred,
Di ba two hundred? Kopya!
one hundred, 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 one hundred.